narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napakasweet at talaga namang nagtitrending na istorya ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay bumalik muli si Kuya Jomar sa bahay nila Ate Carla. At medyo nabawasan na nga ang awkward sa dalawa dahil medyo matagal-tagal na rin silang nag-uusap at sinasanay din nila na mag-usap na palagi dahil meron na nga silang love team at ito ay tinatawag na Jomcar o Jomar at Ate Carla. Grabe at nahihiya pa nga rin nun si Ate Carla ngunit talagang pinupush na din ng sarili niya na makihalubilo at maging magaan ang connection niya kay Kuya Jomar. Homer na ang paborito palang color ni Ate Carla ay color yellow at ang paborito nito na pagkain ay chocolate. Kaya naman, sa pagbalik niya ay may dala siyang bouquet na color yellow at ang laman nito ay chocolate na Toblerone na paborito kainin ni Ate Carla. Grabe at nakakilig talaga ito. Ay, hey, siya nga pala meron nagpapabigay na ano, eh, um, So, galing sa sponsor. Um, kunin ko lang. Sige, talikod ka muna. Sige, dyan ka. Yeah, <laughs> Mm-hmm. It. It. Ito po pala mga kalingap. Um, galing po sa Team John Macarpo. And kay, meron po po dito yung kay Tita Chris. Tita Chris po, Dulay. So, itu po juga yang satu tim Jom card, So marami mo sa magpasasuporta. Ah. oh, ready ka na ba? Kasi <laughs> so, ito, para sa'yo. Ba? <laughs> para sa'yo. Thank you Thank you. Welcome. Ayan ah. <laughs> ano ang sabi mo? Bukay yung flower. Ay, bukay yung flower chocolate. Chocolates. Di ba? Gusto mo chocolates? oke ah, okay, banget saya kalah apa thank you po thank you yang favorite color mga. yellow Oke Tidak apa-apa, yang namin. Oh yang <my God. laughs> <laughs> <Okay> <laughs> pa ini eh? oh, yan, eh. tas kitkat. Kitkat para ayoko na magbitaw. <laughs> Tingnan mo, kitkat. Oh, pala lagi tang nakikita. Araw-araw. Hello. Oh. <laughs> Dagong <Talabang> pigilan, sige. <Silik. laughs> Grabe at pinipigilan nga ni Ate Carla ang kilig niya dahil sino nga namang hindi kikiligin kung may nagbigay sa'yo ng bouquet at ito pa ang laman nito ay ang pinakapaborito niyang pagkain. Grabe at nahihiya pa nga nun si Ate Carla ngunit syempre ay nagpasalamat siya agad kay Kuya Jomar. At tuwang rin si Kuya Jomar dahil na-appreciate naman ito ni Ate Carla. Grabe at nasa ibang level na talaga ang dalawa. Ito ba <laughs> Hindi po. Hindi. kaano mo ito kahate? yung mga kapatid ko. Ah, kapatid. Po, ko. Kasama ba ako dito? Sige po. Ay, okay, okay. sige. Galing kanina ulit? Galing. galing sa Team Jom Carl po. Thank you so much po sa so, nag-sponsor Team Jom Carl. Thank you so much po. Yeah. You... So, okay. <laughs> so, okay na sa'yo ang Team Jom Carl. <laughs> Ayaw ka na Team Jom Carl, nag-i-exist. Hindi naman na ako na binanggit mo yung Team Jom Carl. Yes. <laughs> Parang okay na sa iyo ah. Okay na ba diba tayo? Team Jump Car. Mabubutas yan. <laughs> Mabubutas yata itong bahay mo. Papa good vibes lang naman. Okay ba tayo doon? Papa good vibes. Sure? 100%? por <laughs> Okay daw. Oo. So, ito meron din. Gusto mong ano. Ito na yung magbukas ito. So eto po. Meron pa po nagpapabigay po. From Tita Chris Dulay. So, para sa'yo. Boxen mo? Sige na po. Ako na ulit. Ako ulit. Lahat na lang ng ano. Sige. Grabe at tawa nga ng tawa ang dalawa dahil kinikilig nga sila at awkward din nasyado ang koneksyon nila nung binigyan ni Kuya Jomar si Ate Carla ng flowers. Pagkatapos naman nito ay nagkasundo rin sila na bibilhin na lang ni Kuya Jomar ang paninda ni Ate Carla dahil Magtitinda sana at maglalako si Ate Carla ng kanyang paninda sa daan. Nang bigla na lang dumating sila Kalinga Prab at sila Kuya Jomar. Kaya naman dahil dito ay hindi na nakapagtinda si Ate Carla. Sabi nga ni Kuya Jomar ay bibilhin niya na lang daw talaga ito upang hindi na mapagod si Ate Carla. At tapos naman nun ay kasama din nila ang papa ni Ate Carla at nagkaroon pa nga sila ng practice o mga TikTok trends na kanilang sinayaw. Mahiya sila, ngunit mas nangibabaw ang kilig sa dalawa. Ayun. Putin. What is this <laughs> Tati Bo. Buti hindi nag-ano si Tati. Huli na naman si kaila Bo. naman si Carla. Ayun, ganun na lang. Alam mo yun? Pwede ka Alam mo ni Alam mo yun? Alam mo yun? <laughs> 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 Ilayo ko na nga kaya to. Nakakampas <laughs> <laughs> <gay> um, na Alam mo yun? Kumusta? Nabawasan na ba yung mo? Kunti po. Kunti? Kaya Kahit yung pagsasalita mo, kunti lang din <laughs> Pero kailangan okay natin paunti-unti. Tutulang. So, Ikaw, baka may gusto kang tanungin sa akin para naman ano... Thank hmm. Anong gusto mong malaman sa akin? Matagal ka na po sa Kalingap, Kuya Joe Martin. Ha? Sa Kalingap? Alam din, medyo matagal-tagal na din. Siguro mga limang buwan Ano pong dati mong work? Bale, before ako sa Kalingap, naging ano ako, ahente ng sasakyan. Ilang taon ka na po <laughs> Bakit? Kasi ininom yung talon, yung inat ko. Ano lang, ano pa lang ako, 25. Tan matanong ko lang Carla kasi ano din eh parang napapatanong din ako. <laughs> kasi basta itanong ko na lang, ano bang first impression mo sa akin nung nakita mo ako? Mabait. Mabait. Tapos ano pa? Ano po, gentleman. A gentleman. Pero <laughs> hindi <laughs> <laughs> ka naman. Bakit ka nag-agree? <laughs> hanggang dito na lamang muna ang ating nakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan na love story ni Kuya Jomar at Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!